tingto barot silik sa magparulim buhay, so nagmisukol pa yun din yung Human sa usa ka tuig imbestigasyon, nadakpan na ang sospek nga responsable sa pagpusil patay sa OFW nga si Erlinda Manghano. Ang biktima nga si Manghano, 29 anyos, taga Purok Noybe Poblacion ni Davao del Norte, walay kaluoy nga gipusil patay sa Freedom Park ning Dakbayan sa Tagum nitong Enero 11, 2024, samtang nagpaabot sa abogado ini sa iyang gisang at nga annulment case. Atul sa gipahigayong yung press conference sa Hepe sa Tagum Police nga si Police Lieutenant Colonel Weldy Marchu gipakita og giila ni ini ang sospek nga nadakpan ni Nobyembre 9, 2024 sa Barangay Apokoning Dakbayan sa Tagum pinaagi sa warrant of arrest tungod sa kasong pagpatay sa Tandag City, Surigao del Sur. So this is Sherwin Barot, no? He is also from Surigao del Sur. Confiscated in his position a firearm, caliber 45 colt mk1 iv pistol ang armas nga kuha gikansa sa suspect gieksamin pinaagi sa ballistic examination og napamatud-an nga kini mao'y gamit sa napulo ka shooting incident sa region 11 og region 13 o sa niini moong pagpatay kang Erlinda samtang sa bigasbahin na hinumduman pa sa amahan sa biktima nga si Tatay Maximiano Pino ang ulahing panagistorya nila sa iyang anak ay ha kinimi adto sa Freedom Park. Amo, ang iyang istorya sa kuha ka, buwan aga sa tagong kayo dyan kanta sa abogado. Kaya nagsabot mo sila nga sa si kada bulan, Ipanan Pananjak si Minta kaya kay 200,000 ang buong utang sa abogado siya Kaya kay katong ano lua naman buhat sa bugado, kay abogado na. Kora, kay bisik ko siya mm botong -hmm. ino nang abogado nga kada na lang nang gala ko kay bisik ko ino buntong ang bata nga asik na lang. kay amo um, adto ayatag lag lain ko ani ya usab ang pasalig ni Police Lieutenant Colonel Chu kung ugaling mapamatud-an nga ang abogado may kalampikitan usab sa kamatayon ni Manghano I understand ang katong kamatayon ni Erlinda uh, na ay nag-induce yun and uh, uh, hopefully we will able to secure all the evidence and we will file appropriate murder case for that a certain private lawyer. Nagpasalamat usab ang amahan sa biktima sa gihimong aksyon sa tagong PNP. Nagpasalamat na atong kapulisan ng sa tagong na ningkamot nila ay sa pagdakop ng mga tao nga mga dautan. Gila uman karon sa Tagum City Police Office kasi sa pag sa mong individual, mas daghan pa Nga mga kaso ang masulbad ng atuang dakbayan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia, Brigada News.